Ate!
Ate! Okay ka lang ba?
Ate! Saan ka punta? Hinahanap kita eh.
Angelica, kamusta pakiramdam mo? May masakit ba sa'yo? Ha?
Nag-sleep nga ako, ate. Ate, ba't ako nasa hospital? Am I sick? Pagising ko, hanap kita. Wala ka naman.
Ah, uh, may pinuntahan lang ako. Hindi naman ako umalis ng bigla eh. Di ba sabi ko sa'yo, may pupuntahan lang ako sandali. Habang nagsisleep ka. Bakit? May... May pinuntahan ka ba? Umalis ka ba ng guest house?
No, ate. Good girl ako, ah. Nag-sleep ako. Tapos pagising ko, hospital na. Noisy na.
Angelica, di ba gustong-gusto mo mag-swimming? Did you get to swim?
No. No. I don't like to swim. But swimming, ate. Takot ako, ate.
Huwag kang matakot. Nandito ang ate mo. Hindi na tayo magsiswimming, ha?
Ayaw swimming. Ate. Ate, I want mommy. I want to see mommy and daddy.
Ah, uh, oo, uuwi na tayo.